Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naetsupwera nga na po ulit si Trae Young sa All-Star ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga na po ang Boston Celtics pagkatapos nilang matalo laban sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang ilabas ng NBA ang kanilang All-Star starter ng Eastern at Western Conference, ay ibinulgar na rin naman nga po ng liga ngayong araw ang mga manlalarong napabilang sa All-Star Reserve. At sa parte nga po ng Eastern Conference, nakasama nga po dito sina Bam Adebayo ng Miami Heat, Jaylen Brown ng Boston Celtics, Jalen Brunson at Julius Randle ng New York Knicks, Paolo Banchero ng Orlando Magic, at si Tyrese Maxey ng Philadelphia 76ers. Habang pagdating naman nga po sa Western Conference Reserve, nakasali nga po dito ang mga players na sina Stephen Curry ng Golden State Warriors, Anthony Davis ng Los Angeles Lakers, Kawhi Leonard at Paul George ng Los Angeles Clippers, Karl Anthony Towns at Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, at si Devin Booker ng Phoenix Suns. Pero kasabay nga po ng paglabas ng listahan ng mga All-Star Reserve, ay marami rin naman nga po mga fans ang agad dito nagreklamo since may ilang mga players rin naman nga po dito ang naetsupwera katulad na lamang ni Trae Young na sa kabila nga po ng pag-average niya ngayong season ng 27 points at 10.9 assists per game para sa Atlanta Hawks, ay hindi pa rin nga po siya napili para maging All-Star sa pangalawang sunod na season sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga na po ang Boston Celtics pagkatapos nilang matalo laban sa Los Angeles Lakers. Napakalaki na nga po sana mga katrops ng tsansa ng Boston Celtics na makuha ang panalo sa kanilang game laban sa Lakers matapos hindi nga po dito maglaro sina Anthony Davis at LeBron James. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay kabaliktaran nga po ang nangyari matapos sila ditong ma-upset ng Lakers. Kaya dahil nga po dyan ay sari-saring reklamo at pambabatikos na nga po ang natanggap ng kanilang team mula sa mga fans at NBA analyst. Ika nga'y hindi nga na po talaga tunay na contender ang Celtics since dapat nga na po ay naging madali para sa kanilang talunin ang Los Angeles Lakers. Pero ayon na rin naman nga po mga katrop sa naging pahayag ng head coach ng Celtics na si Joe Mazzulla, nagkaroon nga na po talaga ng bad basketball ang kanilang team laban sa Lakers na merong mga players na inspirado na maglaro matapos mawala dito sina Anthony Davis at LeBron James. Sinabi rin naman nga po ni Jaylen Brown na kasalanan nga na po talaga ng kanilang buong team ang kanilang pagkatalo since naging sobrang lamya nga po dito ang kanilang naipakitang effort. Habang pagdating naman nga po kay Kristaps Porzingis, gagamitin na lamang nga daw po nila ang kanilang mga natutunan sa kanilang pagkatalo laban sa Lakers para makabawi sila sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.